Ayan. Tayabas, good morning, Tayabas Water Service Cooperative. Boss Arnel, si Boss, si Boss Erwin, ah. Kaka, ano lang namin, almusal. Ikot tayo. Ang tindi pala nung ano, nakailang punta na rito si Boss, no?
Cut.
Ako na. Video ba?
Oh, video eh. Timaya. Aba, ay lalapitan nga tayo. Yan na nga. Aba. <laughs> Ay, ba't may binigay tubig? <laughs> Ba't may binigay tubig?
Sasampahan tayo. Amoy yung ano, mansanas sa bag.
Ba't may binigay tubig?
Ano, tinira na, oh. May pangil.
Aagawin. Eh, eh. Uh. Ay, hindi mo binuksan ano? Ah, bubutasin ano?
Tinira, hindi marunong mamigay sa kasamahan.
Ah, ito butas oh. Nainom ano?
Hmm. Ito, nagbigay mo ng beer yan, na.
Susugod ano, walang iwas ano?
Oo.
Yung lapit sa atin ano?
Baka ba amoy yung mansanas sa bag ko, di ba?
Hmm.
Ito. Para medyo tourist friendly nasa Japan.
Ah, ay merong bata na kalong siya doon sa ilalim oh.
Meron nga. Sanggol.
<laughs> Lalapit sa'yo yan, ako'y umiwas eh. Arin eh. Yun, hindi na, hindi na ano yung ano. Laki na rin oh. Aba. Boss, ay taga Munting Bayan ito. Ay, ari. Ayun, umiwas.
Ayan, mission na.
Ay, no, <laughs> makapitan ka din sa likod eh oh.
Oo.
Ah, oh.
Medyo madami ako eh.
Aba, nasa likod pati oh. Kikilabutan ako eh. Aba, ayan oh. Ah! <laughs>
Oh. Kami bayawak lang, rin ah. Yan, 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 yan.
Nasaan?
Bayawak nasa ibabaw ng bato.
Oo nga no. Lagi naman tayong
Yung bayawak, dagat na natin. Picture yung bayawak.
ah.